O bakit ngayon ka lang dumating dito sa bahay? Saan ka na naman galing? Tapos nagdala-dala ka pa ng tropa mo. Alam mo na nga wala tayong makain dito sa bahay, nagdala ka pa ng tropa mo para pakain mo ang pagkain natin. Wala na nga tayong makain dito, pinalamon mo pa sa tropa mo. Alam mo ba yung mga kapatid mo dito, wala na nga makain dito. Yung papa mo, trabaho ng trabaho, pagod na pagod na. Tapos ikaw, nagdala ka pa ng tropa mo dito para ipakain mo yung pagkain natin. Hindi ka na nga tumutulong sa papa mo para magtrabaho. Tambay ka na lang ng tambay, gala ka na lang ng gala. Nagdadala ka pa ng tropa mo dito para ipakainin mo. Hindi ka na nakakatulong sa bahay. Nagdala ka pa ng kaibigan mo dito. Ang lakas mo na nga kumain dito, wala ka ng trabaho, nagdala ka pa ng palamunin. Ang kapal naman talaga ng mukha mo, no? Pagkatapos mong gumala na gumala, hindi ka nagtatrabaho dito, hindi ka tumutulong sa mga gawaing bahay. Kahit mga labahin mo, hindi mo kayang labhan, kahit paghugas ng plato, hindi mo kayang hugasan. Tapos nagdala ka pa ng tropa mo para pakainin dito. Ikaw ba na naghanap buhay dyan para may pakain mo sa tropa mo, ha? Nagtitipid na nga tayo dito para wala na tayong pambili ng pagkain, tapos ikaw nagdadala ka pa ng tropa mo para pakainin dito. Sa'yo pa nga lang, hirap na hirap na kami pakainin ka kasi lakas-lakas mong kumain. Tapos nagdadala ka pa ng kaibigan mo dito. Pero sige pre, huwag ka lang mahiya pre, kumain ka lang dyan. Ganyan talaga yan si nanay. Bubunga nga talaga yan araw-araw.
Busog na ako, pre.